Morning mga kauno. Isang magandang umaga sa inyo mga kauno. Yan, subukan naman natin bumalik dito mga kauno. Paswerte lang ito mga kauno kung mayroon bang talakitok ngayon o isda dito sa, sa gitna ng bukana mga kauno. Patuloy niyong pagsubaybay, pagtangkilik sa aking munting channel, sa lahat ng mga subscribers ko dyan, at sa lahat ng mga taong tumutulong sa aking channel, sa inyong pong lahat na palaging nandyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po hindi pa kayo magsawa na tumulong pa sa mga yan mga kauno. Kita-kita lang tayo dun. Doon yung spot natin mga kauno sa may unahan. Sana ay maka dali ako ng kahit pangulam lang mga kauno para goods na. Yan mga kauno, nandito na tayo. Subukan natin kung meron bang talakitok. Yan, unang hagis tayo. Sana ay meron kung meron. Medyo malalim pa yung spot natin mga kauno. Malalim pa, malalim. Pero palutay na to mga kauno. Palutay na to. Labo talaga yung dagat. Ah, oh, fish on mga kauno. Fish on. Bugaong. Bugaong tumala. Kawala mga kauno. Kawala, kawala, sayang. Kawala pa. Kawala mga kauno. Sayang. Sayang. Talakitok yun. Di yun bugaong. Sayang. Sayang yun. Isda na sana yun. Wala na. <laughs> Okay lang yan. Yan talaga. Yun, may susunod. Yun. Fish on. Bugaong. <laughs> Bugaong mga kauno. Bugaong pala yung sumusunod. Yan. Po, nagkusang tanggal lang siya mga kauno. Yan, nakaisa na tayo bugaong. Dali natin ang mga kauno. Para may pangulam tayo. Oh, kami pala, hindi pala tayo.
Pag wala na tayong mga kauno, uwi na tayo kasi nakalimang talakitok na tayo. At saka isang wandat, pwede na yan, pang ulam. Kung may madagdag ng bugaong. Yun, mas musunod yun. Sige, sunod ka lang. Yun. Yan mga kauno, bugaong. Ah. Bugaong mga kauno. Yan, bugaong. One down, bugaong. Tignan natin ito mga kauno. Kunin natin to. Ibigay natin to. Bugaong na to. Yan. Sana may good size mga kauno. Sana may good size. Bugaong spot kasi ito mga kauno. Bugaong spot. Tayo tayo mga kauno, tayo tayo. Ito yung lugar na, ito yung spot na nang harvest ako ng mga bugaong dito mga kauno. Yung mga nakaraang taon pa ata yun. Oh, yun, strike. Yun, strike. Oh, yun. Strike. Ulit, strike. <laughs> Daming bugaong. Yun, yun. Nakailang strike mga kauno. Pamadali. Nakailang strike ng bugaong. Hagisan natin. Hagisan, hagisan lang natin. Malalim na to ha. Sige, sunod yun. Yun, dali. <laughs> Dali mga kauno. Alak ka. Malakas ng bugaong to ha. Malakas ng bugaong to. Yan. Ano to? Bugaong. Napakalaking bugaong. Ano ka? Ay di. Puti. Na foul hook. Yung bugaong. Yan na foul hook mga kauno. Bugaong pala. Na foul hook. Oy. Yan. Sa tiyan tinamaan mga kauno. Sa tiyan. Yun. Kala ko kung ano, parang talakitok. Kasi pailalim. Yan. Hmm.
Oh, malaki isda. Yun. Eh, strike. Strike. Oh, yun, dali mga kauno. Bugaong na naman. Bugaong na naman to. Yun. Uy, talakitok pala mga kauno. Isang talakitok na foul hook. Ah, foul hook ang talakitok. Yan. Mm. Medyo marami-rami na. Hagis lang tayo. Mm. Bukan natin magpundo maya mga kauno. Lagyan natin pundo kasi madala tayo inanod. Inanod tayo. Doon tayo sa tabi mga kauno. Hindi tayo sa malalim. Tayo sa tabi. Kasi inanod tayo. Bukan natin magpundo. Magpundo. Laglag natin yung pundo. Daming strike ng bugaong mga kauno. Daming strike ng bugaong. Strike ng bugaong. Bugaong, bugaong, bugaong. Laglag natin yung pundo mga kauno. Laglag natin. Yun. Bugaong. Medyo mainit na mga kauno. Medyo mainit na. Medyo mainit na. Medyo mainit na. Yon. Kung di magkakagat na lure natin. Hmm, strike. Sige. Sundin mo. Uy. Sige, strike. Sige. Strike. Ayaw pa talaga. Ah. Ayaw pa madali. Uh. Sinunod-sunod pa. Pinaiyak lang yung ating reel.
Ang bihirang bugaong to ha. Hmm. Oh. Eh, kagat. Kagat. Ayun. Dali ka. Dali ka, balbon. <laughs> Hmm, kita nyo. Dali bugaong. Yun. Kumakain ka pala ng white and green ha. Hmm. Hmm. Pangulam. Pangulam ng biyanan ko mga kauno.